Hello everyone! Dahil market tayo ngayon, ngayon pa lang ako nag-market, si so Wala na nag ako, ayan. And natin kung ano yung pinalengke natin ngayong araw. Siyempre, namigay tayo ng tissue, na kitchen tissue. Bumili din ako ng pinapay, tsaka glade, wrap, asyong cling wrap. Ayan, ilalagay ko na dito kasi gusto naman talaga yung dito.

yung mga ang aking mga nabigay? Ganoon natin yung konti para makita niyo kung ano yung lalagay ko dyan sa ating ano, Sa ating counter. So, siyempre, blueberries. Loya. At ito ang ikat. Sobrang ikat ito. Kasi ito ay prutas. Tapos, saging, apples na mahal. Mahal tong apple na to, guys. $30. $32 ang tatlo. Kasi tong oranges na to, $34 ang apat. Yan, $34. Di ba ang mahal? Pero ganun talaga. Mahal talaga yan. No choice tayo eto mun sana ko na doon sa lagay na niya ito sana lagay mo din sana ang ating saking ilalagay ko rin doon ng baka baboy ito ilalagay ko ngayon dyan kasi nung natuupo siya, kumili din ako ng corn kita nyo ba kumili din ako ng zucchini ayun kumili din ako ng ang mahal lang kawate dito supermarket kasi kasi medyo kaya mahal Nandiyan ka kaya pala magyana, ano ako? Siyempre ang ating iska. Sa so, ano lang ako bumili guys? Sa supermarket lang. Kaya frozen lang bumili. Ayan. Bumili din ako ng chicken powder. Bumili din ako ng jam sa aking almusa. Mamila ko ng carrot. Mamila ko si sibuyas na malalaki. yung mga ating green na carrot. Ayan. Yan lang guys, ang nabili natin. Kunti na. Sira na ito yung trolley natin. Sira na siya. At kasi nakatali yung nga, niya. No? Bakit nakatali yan damit. Ako sila na like nana. Kailangan kayo ko lang pa doon. ilagay. Kasi tutupuin ko din naman ito bang maya. Ay, hindi ko na siya ilalagay sa rin. Ito ang kanyang lamang natin sa ref para hindi siya masira. Ang, ang karne kasi madaling masira. Kailangan naman natin ito sa ref natin. Ito ang mga gulay. Ano kayo kung gulay ito? kasi nagugutom ako. Tapos nga yung ilagay natin sa... Ito kasi guys, hindi pagkain ito, hindi nilalagay namin sa altar. Lalagay ko din itong ano, blueberry sa ref. Kasi masisira siya pag hindi nilagay sa oh, altar. lagay ko itong mansa ay isang ano gansahe 'di ba? Ayun lang. At siyempre, ito na 'yung mga gulay natin na nilagay natin dito. Yan. Siyempre, ang ating mansama stone. Yan lang naman ang ating pinili, guys. Ayan, tapos na tayo. Siyempre, baga tapos mamali, mamali yung guys. Matulos muna ako ng kamay. Kasi ang ang aking kamay. Tapos magmamog po. Kasi kailangan natin magmamog. Kaya tapos ko maglinis. Ay, wag mamalain ko. Eh, At, tapos mamalain ko. At ito ko rin ko daw sa alam na yun. sa pangalan na yun. yung tana doon sa kwarto nila. Kung nasan ko lang sa inyo, guys. Ay, parang may nakita akong marami doon. Try ko na kung kaya kung may punasan. Hindi hmm. ko sure kung may punasan siya. yan, samahan niyo pa. Para punasan natin ang ating salamin Ayan, nakapamalangke naman ako. Nakalinis naman ako dyan. Kasi nga, parang may nakita kasi ako dumi dito sa ating sa bintana na liamo ko. Kaya kailangan ko punasan. Kita niyo ba yan? Para ang gabi ng lipana. Try natin kung nasa. Baka sakaling matanggal ng dumi. Hindi ko kasi siya abot guys. Kaya kailangan ko na yung tanda Hindi ko siya ito. Sa labas ba yun? O dito sa loob. Ay sa labas. Sa labas yun ba niya?

Siya. naman siya. Mabilis naman siya. Pero dahil nga, nakita ko na yung bakat bakat siya rin. Gusto ko siya lang po Ayan. Yan e ang trabaho natin. Tsaka syempre pupunasan ko din yung ating balkonahe doon guys. Kita nyo ba? Parang magtatingin Ang hirap na ito. Pero kailangan. so much for watching. Hanggang sa muli. Bye, guys! O, oh, di ba napunasan ko yung dalawang bintana at saka balkonahe. Yan. Bye! See you next time!